Wa man.
<laughs>
Ano yung bata amay?
Cooks. Ano? Kamuti o talbos. Ito. Oh, sarap. Yan. Yan. Ah! Ito, madami itong coconut wine.
Ay, bay, amay ka. Ano ko to?
Daming ulam mga katuba adventure. Oh.
Julius Katuba TV.
Ready, go! Swing. Hip hop.
Ayun, what's up guys? Mga Katuba Adventure, magandang umaga. Dito na naman tayo sa bukid, sa lugar ng asawa ko. So, nandito ako ngayon mga Katuba Adventure para ano, mamista ba. Pista kasi dito. Nandito tayo sa buos, yung nilalagyan ng mga mais, gawing bigas to. So, daming mais dito. Pero kailangan magdahan-dahan tayo dito mga Katuba Adventure. So, ano, tingnan nyo. Pasok ko yung sipi ha. Yan, no. So, yan yung gagawin ng bigas mga Katuba Adventure. So, itong bahay na to, bahay ng ano, kapatid ng asawa ko. Kaya ano, hindi na natirhan. Ginawa na lang ano, lagyan ng mga mais. Yan o, yung mga pakpak. So, yun, tinawag na ako mga Katuba Adventure para kumain. Kasi pista ngayon dito. So, kahapon pa yung pista mga Katuba Adventure. Ngayon lang tayo, ngayon lang ako nakapunta. Ngayon lang ako nakapunta. So, tignan natin kasi meron pa daw naiwan na ulam doon para sa akin. <laughs> Pista kasi. Yan. Malaking baboy mga Katuba Adventure. Inahing baboy ko. Ayan. Yo. Inahing baboy. Malapit na daw yon mga anak. Oh, tingnan nyo.
Ayan. Malapit na yung mga anak. Pasok na tayo. Se! Oh.
Come, come.
May natira pa ang ulam mga katuba adventure. Yan, pasok tayo. Ah, ito.
Hi guys.
Hi guys, kaon ta.
Ah, mga unta. Sikit man ni picture. Ano ko?
Ali we. Hasi we.
Yung pamangkin na.
Lakaw na, lakaw.
Eh. Na. Na.
Na?
<laughs> Na. Oh? Eh. Eh, shout out. Tsaka man ako ng picture eh. Hindi. Ngit-ngit man.
Ito.
Ali na we.
Ano ba oh? Na.
Ito dia ba?
We.
Yan, kain tayo mga katuba adventure. Tang na ko na tayo sa kilid.
Ay, nakakot ba?
Hmm?
Kada adlaw pero kuan ha?
Kana?
Alit jud kay mo bag.
Kana, kalapit kay ba lugap ko.
Baru kung balik na.
We, we.
Mana na?
Karne. Ali we.
Ay, wey, amay ka. Ano ko to?
Ano sa manilang gi-play to ni?
Gi kuan na ah. Gi kupsan.
Tapos
Ay, gula ka, kailan?
Ah, maswila ka man ah.
Ito naman kayo. Kasi ito naman. Kaya pa naman ito.
Nabilar ka na. Wala man ning uli si Gapito.
Nahumba, nahimong. Pinahilisan.
Nakutsan.
Humba mo tanong mo kan?
No.
Humba.
No.
Na.
Humba nga ah. Sakto pa pinahilisan kay baka ilin tayo. <laughs> Terus no kan.
Ilang rin dyan gilatan tani rin nila tanan.
Mare kay karne.
Datagan man namo sila kasi tabang iha.
Daming ulam mga katuba adventure oh.
Gia. Tawa ay kamera. Patingin yan sa dahon. Dahon. Ah, ito. Wala man ko dito. Tagsa sa makagawa.
Sa syudad din na po yun eh, batang syudad din eh.
Tagsa siya kakitag mga kuan.
Ah, ito mga katuba adventure oh.
Ay, oh.
Yang luto ang ulo to man yan mo kan.
Mama. Yung mama ko. Oo. Oh.
Awan.
Mama ng asawa ko guys, mga katuba adventure oh. Mga on daw. Ah, tapos na tayong kumain, may cook na naman. Cooks. Kasi tawag na, cooks.
<laughs>
Wa man.
Sigoon tanan ako.
Anim, maanim ba tama?
Cooks.
Mura ko na din mo ako. Dugay na silang pilma.
Man
Pahilot daw. Ala ah, katay ito pahilot sa Sugbay.
Sa may pahilot.
Oh.
Gawasan mo to sila. Hello.
Ko.
Yeah.
Isa may pahilot.
Gawasan nga dili oy sa kuan.
Gagaw oh.
Sa to yung giyon baha.
Di oy, kagawasan to sila. Di ay.
Gagaw.
Isa may pahilot ya?
Ah.
Bebe bata.
Lantan. Aw,
Oh, tingnan niyo yung ano ko.
Bebe bata.
Mukha ko mga katuba adventure, walang tama tulog kasi
Ay.
Bebe bata.
kagabi lasing ako. Pista kasi pista.
Wala ko sabi, hinubin ko gabi eh.
Na pala yung tubig. Inom juga tong nay ko nay lumot ay.
Minsan lang ako makauwi dito mga katuba adventure sa lugar ng asawa ko.
Hindi, labi ato kinagitag tubig ha.
Mainom man to.
Tulad ngayon,
Mainom man to.
Dali mo yun
pista dito. So, yan,
Ano sila?
ang lumot.
nakauwi kami. Pero hindi ko sinama yung misis ko, nandun sa trabaho.
Ang lumot. Ay katong galon nga nay lumot.
So, yan ang mga bayaw ko.
Sige, magbong mo doon. Laos mo patawan ro na. Ito, nakagbay kong duha. Sweet kayo.
Kasi dili naman na si Jasmine masakay dari kay na bulag na silang kuko oy.
Ah. Against the light.
Ah.
Naluko oy.
Pet. Yeah. Kokok kaya sa kay wala na may beer. Purot naman beer.
Eh, guys, rabi ito ba dito, oh, ya.
Eh, tara, tara niya.
Wala na to ninyo, wala man to ninyo si Kalintan.
Ano ba? Ano isulod niya, man, eh?
Wala.
Wala, wala ito.
So, ngayon mga katuba adventure, oh. Basta tayo dun sa kabilang bahay sa bayaw ko. Dito tayo. Sa kabila na naman yan. Bahay din yan ng bayaw ko. So magkalapit lang sila. Tapos na tayong kumain. <laughs> Dito tayo pahangin. Yung aso nagalit.
Yan, ito mga katuba adventure, ang daming ano dito, yung talbos ng kamote. Oh. Yan. So mamaya pag uwi ko, mangunguha ako dito ng ano, talbos ng kamote, yung dahon niya. Ito. Yan. Masarap kasi gawin tong ano, kilawin. Lagyan ng ano, suka lang at saka kamatis. Yan. Pangsawsaw natin sa ano, isawsaw natin sa suka. Yung ganito. Yung dahon ng ano, kamote o talbos. So, maganda to sa ano mga katuba adventure, pangdagdag ano, yung dugo ba, yung kulang sa dugo yung tao. So ganyan yung ginagawa namin. Sarap. Talbos ng kamote. Yan. Dito may mga ano din. Puno ng malunggay. So doon mayroong ano din doon. Tanim na talbos ng kamote. Yan. Dito upo. Malaki na yung upo. Ito, sa loob tayo. Yan. Na. Ang laki oh, mga katuba adventure. Upo.
Nandito ko yung kusina ba? Sige na pa siya ng latan.
Ito, katuba adventure oh. May tuba tayo dito. Yan. Yung coconut wine. Oh. Yan. Oh. Ito, madami itong coconut wine sa bukid. Katuba TV. <laughs> Ah, nawala na yung boses ko dito sa bukid. Yan. So mamaya iinom tayo ng tuba mga katuba adventure. Kasi busog pa tayo ngayon. So mamaya na. Ayun. Yung iba mga katuba adventure, gawing suka yan. So yung may tungog, gawing suka. Maganda yung may tungog. Maganda naman din yung ano, yung walang tungog oh. To. Gawing suka. Basta tuba. Maganda yung suka ng tuba.
Ayun. So, salamat mga katuba adventure sa inyong suporta dyan. Ayan, paki ano na lang tayo, like at subscribe sa ating YouTube channel. So, bye bye. Mamaya iinom naman tayo ng tuba. Ang kasama ko yung ano, bayaw kong isa, oh. Ayun, tahimik lang pero malakas uminom yan. Malakas uminom ng tuba. <laughs> Yan, so bye bye mga katuba adventure.
Thank you for watching.